Hello guys! Alam nyo, ang saya-saya ko kasi ito yung moment na hinihintay ko guys for 11 years. 11 years, sa maniwala kahit sa hindi, 11 years ang hinintay ko guys na yung moment ng isang nanay na mag-uwi ng pasalubong sa anak niya. No? Pag-uwi. Guys, 11 years kong hinintay. For the 11 years, ngayon lang po ito kumain ng burger. French fries po kumakain siya. Pero ngayon lang kumain ng burger. So, nagpapasalamat po ako ng malaki sa Panginoon dahil napakaganda ng improvement niya. For 11 years, last Thursday or ano, po last Thursday, something like that, lumabas po kami, no, dahil may inasikaso kaming importante para sa kanya. So, nasa harapan kami ng isang fast food. Siya mismo po nagkusa na sabi niya gusto niyang kumain ng burger. So, nag-doubt ako kasi nga po, hindi, ito po kasing anak ko is hindi basta-basta kumakain ng mga pagkain na kung ano-ano lang, lalo na kung hindi niya nakalakihan, ano. Ako po yung nanay na hindi magwo-worry na kahit anong iharap mong pagkain sa kanya, hindi niya yan basta-basta kakainin, lalo na't hindi niya kilala. Kasi hindi, sa 11 years po, ngayon niya lang natikman ang burger. Dahil dati, kahit inaalok ko siya or pakakainin ko siya ng mga gusto kong pagkain na kinakain ng mga bata talaga, is hindi niya po talaga kakainin. Hindi po yan kumakain ng mga chichirya. Hindi po yan kumakain ng chocolates, ng candy, or lollipop, o whatever man po dyan. Yun lang ang pagkain niya talaga is sliced bread na may palaman na peanut butter plus rice po na may sabaw. Yun lang po palagi talaga. Yun lang talaga for 11 years ang pagkain niya. Hindi po yan kumakain ng chichirya or kung ano man dyan at kung ano mga matitigas na pagkain. Ang sarap po pala sa pakiramdam na, alam mo yon, yung moment na 11 years ang hinintay ko, Diyos ko, ngayon kumain ng burger. Hindi ko naman po pinaglalaki dahil alam ko naman pong hindi rin siya ganun ka-healthy. Pero at least, ngayon is na Kumbaga is, nakakain niya na yung talagang kinakain ng mga bata, no? Na madalas kinakain ng mga bata. Though ito pa lang po yung pangalawang beses niya kumain ng burger. Pero ang saya po, hindi ko ma-explain yung pakiramdam ko. Ang saya sa akin na at least ngayon, pwede na akong mag-uwi ng pagkain niya anytime, no? Bukod po kasi dito, ang isa po niyang paboritong paborito talaga is, ano, dalawang paborito niya pang pagkain na merienda niya is pansit at saka pizza. Yan po. So, ngayon lang po, first time, for the first time, kumain ng burger. Ang saya sa pakiramdam, guys. Hanggang sa trabaho, pinagmamalaki ko yung feelings na to sa mga kasamahan ko. Kasi ngayon lang nila ako nakita talagang umorder at nag-uwi ng burger. Diyos ko, salamat naman sa Panginoon at nag-i-improve ng todo-todo ang anak ko. Tignan nyo, ang saya po talaga sa feeling. Kalain nyo yun. Tingnan nyo naman kung gaano kasaya. Enjoy na enjoy niya. Sarap na sarap siya. Ang sarap sa pakiramdam, guys. Hindi ko ma-explain. Hindi ko ma-explain kahit paulit-ulit ko sabihin. Ang saya. Na ano na siya, marami na siyang improvement na hindi ko ina-expect, no? Talaga naman. Ito po yung moment na hinihintay ko, yung mga ganito, yung makain niya yung mga nakakain talaga ng bata, no? Plus, basta, nawawala po ako, speechless po ako, hindi ko matutunan kung ano yung sasabihin ko sa saya ba, sa saya. Iba po, iba po talaga. Iba sa katulad ko na at sa sitwasyon niya. Napakalaking achievement na po para sa akin yung ganyan na mapakain siya ng burger and then nagustuhan niya talaga yung lasa. So ito po yung ano niya, kasi every night po yan, bago matulog, nagmimerienda po muna talaga yan. Bukod yung pagkain niya talaga ng kanin sa alas 8 ng gabi. Nagmimerienda po talaga yan. At lagi niyang minimerienda lang is sliced bread lang kasi malambot nga, with palaman, yun lang po. At saka tubig, hindi rin po yan basta-basta yung sabihin nyo na naiinom ng kung ano ng mga juice dyan or soft drinks, never po, never, never talaga. Kaya, ang saya. Kahit hindi ko po talaga maipaliwanag, paulit-ulit man yung sabihin ko, siguro paulit-ulit na yung sinasabi ko na sa video na to, na masaya ako, sa masaya. As in, ang saya po talaga, ang saya. Ang saya po, guys, ang saya.